Ayan guys, magluto tayo ng pinakbit, no? May kalabasa tayo, may ampalaya, tsaka talong, tsaka sitaw, tsaka may kunting karne. Ayan, magluto tayo mamaya, no? Ayan guys, ayan, minarinate ko na yung karne ko. Tapos ito, magluto tayo ng, ano, ng pinakbit. Pinakbit. Ayan guys. Ayan, paanohin lang muna natin. Ay, kabayo. Paanohin lang muna natin itong, ayan. Sibuyas. Yan lang guys, kay nagtipid ako eh. Yan, karne. Paminta yan nadurog guys ha. Ayan. Ayan, lulutuin natin yan. Painitin lang natin yung kalaha. Kalaha! Para lagyan natin ng mantika. Okay. Ayan guys, ilagay. Kumulo na yung mantika guys, ilagay natin. Sabay. Sabay. Sabay na yan lahat guys. Sabay. Ayan. Sabay na yan sa lahat guys. Ayan. Ayan na. Ayan. Yan, palutuin lang natin yan guys. No? Takpan lang natin yan siya guys. Takpan lang. Ayan guys. Takpan lang natin yan siya guys hanggang ma magiging ano siya, brown brown. Ayan guys, nagmamantika na siya guys. Ayan guys, lami na kayo na siya guys. Ayan, butangan na ako na siya tubig karon. Lagyan natin yun siya ng tubig guys kay ano. Uh, hilaw pa yung karne. Kailangan natin siyang lutuin talaga bago natin ilagay itong gulay natin. Ayan. Yan muna natin yan siya guys, no? Pakuluan muna natin siya guys. Ayan, takpan natin kay pakuluan natin ha. Guys, kumulo na siya guys. Kumulo na. Okay. Ayan. Okay, hawak-hawak ko kasi sa bibig ko guys. Ayan. Hawak-hawak ko siya. Ayan, kumulo na yan siya guys. Tikman na lang natin. Okay na. So, ilagay na natin yan. Okay, mahulog ka pa lang ka.
Hmm, huwag kang malikot. Ayan guys. Hawak-hawak ko kasi si Ace guys. Ayaw kasi magpababa, umiiyak siya. Kung hawakan yung ano guys, kay hawak man ako kay Baby Ace. Kay kuan isikil. Kay hindi mahawak-hawakan tong ano. Ay, tumalon pa. Pi dapat kasi binagpababa ka. Ayan guys. Takpan na lang natin yan guys para maluto. Papasok gid ka ba? Ay, luhag ba? Ayaw magpababa. Okay. Ayaw lagi sige luhag ba? Sa man siya, uy. Yan guys, luto na yan siya guys. Na, hindi na na tarog kuan uy. Ayan guys. Ayaw lagi sig tuyok-tuyok ba kay mahulog ka? Pastilan uy. Ay sig tuyok-tuyok kay mahulog ka kay naukay pa ko sa atong gulay. Ayan guys, luto na siya guys. Uy, ginukot din sa gilamo-lamo na nako nagluto guys ba kay samukan kay sa bibi. Ayan. Ayan. Ayan guys. Pinakbit, pakbit, pakbit. Lutong bahay, pakbit. Ayan.